So, habang hinihintay ko yung niluluto kong maluto, since okay naman na yung trabaho ko, medyo nakalinis na ako. And then, umalis yung amo ko, sabi niya magpahinga daw ako. So, yan. Sabihin ko sa inyo guys kung ano yung mga hinanap sa akin nung pauwi ako ng Pilipinas at pabalik ng Greece. Okay? Sa mga hindi nakakakilala sa akin, ako po si Marie Chris. Isa po akong OFW dito sa Greece. Okay, so after 2 years, umuwi ako ng Pilipinas. So last month, umuwi ako ng Pilipinas. Pero guys, disclaimer, okay? Hindi ko po alam kung pare-parehas po sa ibang lugar, kung yun din ang hahanapin sa immigration. Okay? So dito lang yun sa Greece. So, ang hinanap po sa akin sa immigration, I mean, dito pa lang sa pag-check-in, hinanap sa akin passport at saka yung e-travel. And then, kailangan may e-travel ka na ha, kasi talagang hinahanap yun, hindi ka makakapag-check-in hanggat wala yung e-travel mo. And then, pagpasok namin ng immigration, binigay ko rin yung passport ko. And then, yung ano, hinanap sa akin, kasi nga expired na yung visa ko, 'di ba? So, hinanap sa akin yung aking residence permit. So, sabi ko meron. And then, after that, wala na. Okay na. Pasok na. Yun. At, ano pa ba? Sa Pilipinas naman, pag punta namin sa Pilipinas, passport din, and then yung aking resident permit. So, binigay ko lang din. Hindi ko alam kung kinailangan, pero <laughs> yun. At saka yung e-travel, hindi na kailangan sa Pilipinas kung yun ay na-check na dito. Kasi, di ba, ano naman yun eh, computerized naman yun. Kumbaga, alam na nila yun doon. And then, yun lang. Tapos, nung pabalik na ako ng Greece, ang hinanap naman sa akin, nag-check-in ako, binigay ko yung passport ko. So, alam na nila yun kung anong yung ticket ko, ganon. So, passport, residence permit, and yung OEC. So, yon. And then, pagdating ko sa immigration sa Pilipinas, ang present ko lang is yung aking OEC at passport. So, laging isama nyo na lang din yung residence permit nyo. Okay, papunta ng Greece. So, yon. And then, pagdating dito, passport and residence permit lang. Yun lang yung mga kinailangan kong i-prepare or i-present sa Pilipinas at saka dito nung ako ay magbabakasyon sa Pilipinas. So, yun lang guys. At sa mga maghahanap kung saan sila pwede magpabook, meron akong previous vlog kung saan kayo pwede magpabook sa Antips. Ayan. So, ilalagay ko na lang ulit dyan sa aking video yung kanilang Facebook page. Pwede kayo magpabook dyan at hindi na kayo mamumroblema sa inyong e-travel at sa inyong OEC. So, yun lang guys. Hopefully, this video ay nakatulong ulit sa inyo. Maraming salamat. Bye and God bless!